Ano lasa? Ano yan? Bakit ito tinapon? Gusto niyo ba ng challenge?
Oo.
Totoo?
Opo.
O sige. Ipiprepare ko muna yung gagamitin natin. Pero dyan muna kayo sa labas. Wala munang papasok. Play muna kayo dyan, okay?
Okay.
Sige. Hintayin niyo ako. Tatawagin ko kayo mamaya, okay?
Okay.
Bye-bye!
Okay.
A few moments later.
Nakikita niyo ba kung ano to? Meron tayong cookies. Cookies. Kasi yung challenge natin, eating cookies challenge. Pabilisan kung sino makakaubos na mauuna. Pero, meron tayong kalokohan gagawin. Saglit lang mga kamarites. Ipapakita ko sa inyo kung ano yan. Nakikita niyo ba ito mga kamarites? Ito ang gagawin nating challenge sa mga bata. Papalitan natin yung palaman niya ng ganito. Tingnan natin kung paano sila kumain ng ganito. <laughs> Tatanggalin lang natin yung palaman. Papalitan natin. Walang tayo ng kutsara mga kamarites. Sige kamarites. Kasi yung mga bata naglalaro, hindi nila alam yung kalokohan natin ngayon. Tingnan natin kung sinong makakaubos sa kanila. For sure, walang makakakuha ng prize ko. <laughs> Diba? Sabi? Sigurado matutuwa sila pag makita nila to. Ayan. Huwag natin damihan para ano. Hindi nila mahahalata. Ano yung toothpaste na? Para malasa nila yung itong salarin natin. <laughs> Ayan. Okay na mga kamarites. Okay na yung cookies natin. Ayan. Tatawagin na natin yung mga bata. Ito na siya. Tara na. Tara na mga kamarites. Mga kamarites, handa na ang lahat ng ating gagawin para sa challenge. Tatawagin ko lang yung mga bata. Tingnan natin. Excited na sila eh. Mga bata! Simulan na natin ang challenge! Dali! Tara na! Yan ang cookies! Oh.
O, dahan-dahan, dahan-dahan! Huwag pagtulakan! Lahat kayo mag-ano sa challenge, dali na!
Tumalon ka?
Huwag tatalon para hindi kayo mahulog. O, iwan yung mga cellphone. Dito yung mga cellphone.
Uy! Ay!
O, dito muna tatayo. Wala muna kukuha ng cookies. O, tayo para kung sino yung mauna sa inyo. O, tayo muna, tayo, tayo.
Ilan ba yung kakainin?
Tigisa kung sino yung mauna. Tayo, tayo lang, tayo. Dito ka, Tiya. Mag-iyo kayo para kita lahat. Iwan mo yung cellphone. Dito. Ayan. Dito ka, Junel. Dito, halika lang.
Ako.
Ah, dyan ka. Dito ka dyan.
Unaan.
Oh.
Paunaan.
Ayan.
Ako.
Ayan. Ganun ah, para kita kayo sa camera. Ganyan. Oh, tigil na, tigil na.
Ako.
Para ano, oh, tayo lang ayos. Oh, para kita kayo sa camera. Mamaya, pag bibigyan ko kayo ng cookies, kung sino mauna sa inyo na makakaubos, merong 100 pesos.
Yeah!
Oh, diba? Diba mga <laughs> excited sila sa ating challenge.
100!
Diba ang dali-dali ng challenge kasi?
100! 100!
Oh, ayan.
Mauna!
Oh, bumalik na sa pwesto. Bumalik sa pwesto.
100! Ako mauna, ako pipili.
Wait lang, isa-isang kukuha ng cookies.
Ako una.
Ah, yung mauna yung nandito. Ikaw dyan. Huwag muna kakainin. Hawakan lang na ganun. Sa baba lang ha, sa baba. Huwag itataas, sa baba lang muna. Kasi na, oh, ikaw dyan. Oh. Ken. Kuha ng cookies. O, balik sa pwesto. Ibaba lang yung cookies. Oh, Tiyang. Oh, ikaw, Log. Huwag ibaba lang, ibaba. Ibaba. Oh, ganyan. Huwag itataas.
Nami.
Oh, saglit. Pag sasabihin ko ng go, kakainin nyo na. Kung sino yung mauna, yun yung may 100. Mamaya, ibaba nyo muna, ibaba. Ibaba. Tingin kayo sa camera. Ayan, para makita kung sinong mauna talaga sa inyo. Yan.
No, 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 no.
1, 2, 3, go! <laughs> Oh, ano? Sarap! Ano? Ano? Ang sarap ng cookies? <laughs> Anong lasa? Mga kamar, ano? Anong lasa? Anong lasa? Masarap? Ano yan? Bakit ito tinapon?
Colgate!
Colgate!
No, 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 no.
May toothpaste kasi ang loob niya!
Kami?
Na-prank kayo! Prank kayo! It's a prank!
Nya!
Sandali si Jang Jang, naubos na kay Jang Jang. Ate Edna.
Naubos nilang lahat!
Naubos na lahat. <laughs>
Mga kamartes, naubos nilang lahat!
Sa mga balikat ko lang.
Ayan mga kamarites, dahil lahat sila kinain yung cookies na may toothpaste, <laughs> paghati-hatian na lang nila yung price nila na 100 pesos. Pero dagdagan natin ng 20 pesos kasi sila, anim sila, kaya hati-hati lang sila. Busog sila sa cookies na may toothpaste. <laughs>
Hindi na ako nag-toothbrush, guys. Okay na yun.
Oh, di ba? Hindi na daw sila, kahit di na daw sila mag-toothbrush kasi naka-toothbrush na sila.
Oo. Opo, okay na yun. Yan na, yan na.
<laughs> Ibigay na natin ang prize! Ken, 20, kay Jack, kay Love, kay Tiang, si Joshua, at Junel. <laughs> Ay, oh.